So magandang araw po muli, mga kababayan, Kuya Mamo po, at muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang muli nating pag-usapan ano at bigyan natin ng komento at opinion na ito pong mga napapanahong issue sa ating lipunan. So bago natin ituloy, mga kababayan, ang ating paksa sa araw na ito ay muli nating binabati ang ating mga kababayan sa Visayas, Mindanao at maging ang ating mga kababayan nariyan sa ibayong dagat, magandang araw po sa inyong lahat. At sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan sa mga oras na ito. Ngayon po ay huling araw na po ng Enero ano, at bukas ay papasok na po yung buwang Pebrero. Sana po ay maganda po ang pasok ng susunod na buwan sa ating mga buhay. So dito, mga kababayan, sa revelasyon ni Epifanio Labrador, ano, may bago na naman po siyang issue na pinupukol dito sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo. Ito pong tungkol po, mga kababayan, kay Brother Eli Soriano. At ayon po dito kay Labrador, ito pong si Brother Eli ay talagang puspusang tinatakot ng Iglesia ni Cristo upang tumigil ano, sa pag-atake sa kanilang pamunuan at upang tuloy na pong lumayas ito pong si Brother Eli dito sa Pilipinas ay ginamit na pong dahilan ano, o kasangkapan ito pong dating tagapamahala ng pera ng MCGI na itiniwalag di umano nito pong si Brother Eli at kinasabwat daw di umano ng Iglesia ni Cristo at binayaran daw po ng milyon upang kasuhan na ito pong si Eli ng rape ano. Kaya naman ito pong si Brother Eli ay talagang lumayas daw po dito sa Pilipinas at ng ibang bansa. So dito, mga kababayan, ito po yung bagong aatake na naman ito pong si Labrador dito po sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo. So hindi po 'yon at ayon po dito kay Labrador, mga kababayan, ay talagang hindi siya titigil ano hangga't mayroon pong issue ano na maaaring ipukol dito sa Iglesia ni Cristo ay talagang ipupukol niya. At dito, mga kababayan, sa kanyang vlog ano ay pinasalamatan niya, mga kababayan, ito pong mga sponsor ano na mula pa sa ibang bansa at dito po ay talagang mayroong nagbigay ng malalaking halaga ano upang suportahan ito pong si Labrador ano. Mayroon pong nagbigay ng 30 mil, 60 mil, 40 mil at yun po ay lahat galing sa ibang bansa. So dito, mga kababayan, tila Tatagal pa talaga itong pakikipaglaban ano nito pong si Labrador at dahil po dito, mga kababayan, sa mga taong nasa likod nito na talagang sinusuportahan siya upang atakihin talaga yung Iglesia ni Cristo. Kayo, mga kababayan, ano, at tila matagal-tagal pang laban ito ni Labrador dahil talagang hindi po talaga siya titigil hanggat hindi po tuluyang nasira itong pamunuan ng Iglesia ni Cristo. At tungkol naman dito, mga kababayan, sa ibang istorya no, ng buhay nitong si Labrador ay doon po sa mga paratang ano ng mga vlogger ano na kasapi ng Iglesia ni Cristo ay ito po ay itinatanggi niya no yung mga kasong ipinukol sa kanya na kesyo daw merong dalawang kasong qualified thief ang nakabinbin ngayon at yun po ay kanyang pinabubulaanan at maging yung kanyang pangalan ano, yung tunay na pangalan di umano ano na nire-reveal sa kanya ng pamunuan ng Iglesia ni Cristo ay hindi naman daw po iyon ang tunay niyang pangalan. So, ganoon pa man, mga kababayan, kung ano man talaga ang tunay na pagkatao nitong si Epifanio Labrador at ito po ay ating susundan ano sa mga susunod na kabanata ng kanyang buhay at kung meron man pong susunod na mga kaganapan dito ay yung paghahanap ano ng batas sa kanya dahil po dito sa mga isinampang kaso ng Iglesia ni Cristo. So hanggang dito muna tayo, mga kababayan, ano, at kung ano man po ang nais ninyong i-comment, ano, malaya po kayong magkomento dito po sa ating video. So ito muna po, mga kababayan, ang ating ibibigay ngayon na impormasyon ano sa ating mga kababayan at ito pong tungkol dito kay Labrador ay susubaybay natin ito hanggang sa dulo ng kanyang kabanata ng kanyang buhay. Ito muna ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayo nagbabalik sa mga susunod na oras upang halukayin natin yung mga isyong politika o anumang napapanahong isyu dito po sa ating lipunan. At mabuhay po tayong lahat at sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan sa mga oras na ito.